So mga boss, uh, magandang, uh, magandang araw na naman sa inyo. Uh, dito tayo ngayon magkukuntin. Uh, ipapakita ko sa inyo yung mga napidring ko na pang south. Uh, bali two weeks pa, lilipad na rin sila. Uh, halos dalawang buwan na hindi tayo dito nakapag-content at uh, ipakita yung mga pang south. Yung nasa likod ko, siyan si Josh, naglilimlim na. So gusto kong pagkuhanan pa siya ng lahi habang flyers pa. Kasi yung kuya niya is na, siya, kuya niya si Super fifty, yung lap champion ko ng Y B O B sa Matnog. Tapos twenty-five minutes, uh, binreak away niya. Speedbird to long distance po ang grizzle na yan. Uh, naka-cross sa Vandenbroek tapos crack fifty-two. Tapos itong anak niya hindi siya magsusubo, bali papasider. Ganyan, kapag nagpipir ako ng ibon, dapat ganyan kakinis. Tapos ganito mga ipot nila, talagang ang lalaki. Ah. Nga pala, nagpapakain ako ngayon hanggang two weeks ng palay kasi sobrang bigat nila tapos basang-basa yung mga balahibo nila. Gusto ko uh, gumaang tapos bumuka yung katawan nila, magaang. Uh, papakita ko naman sa inyo yung patuka ko mga boss. Ito palay tapos breeder mix. Yun lang po ang patuka ko pag nagbunot ako ng pakpak. Pag malaki na yung mga pakpak nila, doon na, nagkakwan na ako. Naghalo na ako ng palay. Kalahating buwan, mahigit na hindi lilipad yung mga napidering ko kasi ayaw kong masaktan yung mga balahibo nila tapos pakpak, buntot. Gusto ko yung fully grow talaga bago sila lumupad, lumipad. Shout out nga pala dun sa mga lagi pong naka-subscribe sa akin, lalo na na kay Sir Garrick. Shout out din kay Sir Christian Amay. Tapos mga tropa din sa Tarlac. Ah, maraming maraming salamat sa suporta nyo mga boss. Dito ipapakita ko na yung mga ibon ko sa inyo mga boss. Ito na mga boss, yung mga pang-south natin. Yung mga nag-P M sa akin kung kumusta na yung mga pang-south. Ito na sila mga boss. Ito na yung mga bata. Siguro mga magdadalawang buwan na hindi ko sila na-content. Talagang hindi ko naipakita tong mga to. Ito, uh, kon na sila. Two weeks, lilipad na din sila. Uh, nagpidering ako. Ito, uh, ito yung loaf.
Binago ko, ah, dati kinudkod to. Pero ngayon, ah, nilagyan ko ng one by one na steel matting. Tapos karton. Ito walang amoy. Hanggang two weeks to three, three weeks tong karton nila bago magpapalit. Kasi kapag yung nagsawa ako doon sa kudkod ng kudkod, umaga hapon hanggang gabi nagkukudkod pa ako dito. Minsan inaabot ako hanggang alauna dito na maglilinis. Ah, yung kwan nga pala, pagkain nila ito. Isang kilong breeder mix tapos one eight na palay. Ah, ganito ang ginagawa ko pag nagpidering ako. Inahaluan ko ng palay. Itong palay kasi mag, nagpapakanda rin sa ibon. Ito kumpleto na. Itong breeder mix ang pinapakain ko pero nilalagyan ko pa rin ng palay. Sila nasa kwan din to siguro mga forty to forty plus tong kwan nating panlaban natin ng South. Iba't ibang club to. Pero karamihan dito mga pula, mga pang-alpha. Bali ito nga pala eh, halos di rin ako naglabas dito. Marami din gustong kumuha kaso nga lang itong mga alpha. Exclusive ko na panglaban ko kasi ngay- ngayon wala akong panglaban ng alpha. Ito lang yung mga pula. Eh, ito kasing pula, wala nang entry kaya pag bumili ka ng rings ng three hundred pesos, all in na yun. Bali may isa lang din nabili sa akin nasa Pasay tapos may kinalding akong lima na alpha. Sa akin mas gusto kong ikal kaysa ibinta yung may sakit na ibon. Bas. Ito sa akin, ang pagbibinta ko ng ibon, madalang na ako naman magbinta pag may magpipili lang sa akin, pwede naman silang pumunta dito. Mamimili kayo. Kayo lang po ang pag-ibon, dapat mamimili kayo. Tapos, asahan nyo din na may presyo din dahil kayong mamimili. Tapos, yung mga panglipad, sa akin, na uh, halos din ako naglalabas kasi wala na ang pang, panglaban. Panglaban na rin to lahat. Ang nakakuha sa akin sa Pasay, um, pares. Binigyan ko ng pares na panglaban. Nutrina na breeder mix para hindi sila tumaba. Ang palay kasi pampabuka lang yan. Hindi, hindi bibigat pag palay ang kinakain. Tingnan niyo yung mga nambubukid dito sa amin. Ang lalakas rumonda kahit palay lang. Kasi magaang yung katawan nila. Tapos mabilis manunaw. So ito lang yung ginawa ko mga boss. Ihatid ko lang kayo dito ganito para napakalinis. O, ganyan lang sila. Ito lagi akong may ganito kasi every other day nagbibigay ako ng anti-canker. Kasi mainit yung panahon. Ito yung pag nagbunot kayo ng ibon, ito yung malapit sila sa sakit dahil yung mga kinakain nila pag hindi masustansya, eh magkakasakit sila. Kaya dapat laging may vitamins sa tubig. Tapos iwasan yung magpurga. Lagi kong sinasabi dito mga boss, iwasan yung magpurga. Ito yung mapapansin nyo, yung mga pula, mga bata.
Uh, sinadya ko talagang magpahuli ng mag-breed ng mga Red Devil. Kasi gusto ko bata panglaban ko ng mga Red Devil. Kasi maaga. Maaga silang nagmamarchod. Tapos maagang nagninisnis ang pakpak, balahibo. Tapos buntot nila maagang nag nagninisnis. Kaya wala. Ito sila. Ito two weeks pa. Uh, lilipad na rin sila. November two, road training na. Tapos hanggang November twenty siguro or fifteen, sasampa ko na sila sa truck. Bago ginagawa yung pag-feedering, na alam ko muna yung schedule para hindi ako maggahol. Pero lang po mga boss, ang lalong-lalo yung mga newbie sa pagbubunot ng pakpak. Matagal na rin ako nagbubunot ng pakpak. Matagal. Ah, nasanay na rin ako pero mayroon mayroon pa rin kwan, ah, papalpak. Halimbawa, may liliko. Hindi nyo na maiwasan yon sa dami ng binunutan. Mayroon, mayroong hindi tutubo. Kaya pag may hindi na tumubo sa akin, gagawin ko na lang breeder. Kasi panglaban ko naman eh. Hindi naman masasayang. Ganun lang talaga. Pag nagbunot kayo ng pakpak, hindi one hundred percent na maganda ang tubo. Hindi rin one hundred percent na babalik sa dating haba. Talagang, pakwan, uh, medyo E X C yung pakpak nila. Ito lang mga boss. Hinaloan ko ng palay kasi itong mga to, mangbubukid din. Ina-advance ko na. Yung mga ibon ko, lahat ng napag-champion ko, lahat ng bubukid. Wala, wala akong ibon na matino na hindi, hindi nasa narasan mambukid. Kasi dito sa amin, paligid ako ng mga bukid, kaya hindi maiwasan talaga. Kaya nilalapit ko na lang yung palay. Ganito lang. Ito, mga panlaban ng South. Ito, Grizzle, uh, nilaban ko to sa P P L. Sayang at hindi namin na-clock. Dahil busy kami doon sa baba. Nag seven hundred plus pa. Nakatong kami ng smash dahil hindi namin napansin, nandito na pala. Ganyan. Dapat maghahabulan sila sa patuka.
Yung mga balahibo nila makikinis. Pag ganito naman ang kulungan nyo, naka-widowhood, ito yung pinaka-delikado sa lahat ng motivation, yung widowhood. Kasi once na iniwanan nyo to na bukas, mayroon na mayroon mag-aaway dyan, magkakabugbugan yan. Kaya dapat bago kayo umalis, isara nyo para iwas disgrasya. Advantage ka naman sa widowhood dahil alam mo iparecover yung ibon. Madali mong itrace yung may sakit. Ganun lang yung mga tip ko mga boss. Pasensya na kayo dahil medyo madalang ako makapag-upload. Tapos halos dalawang buwan dito na hindi ako nag-video dito sa taas. Ito kapatid ni Angel. Oh. Kapatid niya sa tatay tapos cross. Ganda niya. Yun, off color na yun. Ito mga golden checkered, mga red devil yan. Shoutout nga pala kay Boss Jackson Flores. Ah, salamat sa bininta mong palay sa akin. Papalay ko sila, ipapalay ko sila street one week kasi napakako nila. Ang bibigat. May sampu lang yung alpha natin dito. Tapos halo-halong club na. P C P A tapos P P C. Tapos sa hapon, plain water. Ngayon hapon, plain water inumin nila. Labas. Happy happy buwang tubig na.